Kasi pre, I was an Iglesia ni Cristo before. That was before, no?
Mm.
Because of the, na-realize ko nga yung mga tithings na kinuha nyo, siguro naging, kaya na rin naging daan, kumbaga, para itiniwalag ko yung sarili ko kasi sa Iglesia ni Cristo, di ba yung itinitiwalag kaysa tumitiwalag?
Tumitiwalag, opo.
Itiniwalag ko ng kusa yung sarili ko.
Mm.
Ah, yung tungkol sa pagkain.
Therefore, you are not dishonorably discharged.
Na- Itiniwalag ko yung sarili ko because of their uh, teachings, you know?
Opo. Kasi ganun ang claim nila eh. Ganun ang claim nila kung minsan. Pag, pag umalis ka sa kanila, papalitawin nila masamang tao ka. Eh, mas mabuti na yung ginawa nyo na umalis kayo mismo.
Kasi hindi ko matanggap, kumbaga, eh, ba't ako uh, mag-stay, kung parang gano'n. Uh, tungkol po sa pagkain ng dugo. Eh, kasi, nagsimula pag iglesia ko daw pakain ng dugo eh. Ano ba? Ano sasabi niyo?
Doon po sa fifteen nineteen.
Sa Levitico kasi may nakasulat eh.
Opo, hindi po. Hindi yun ang pwede natin pagbatayan eh. Ang pwede natin pagbatayan yung New Testament, ano?
So,
Kasi nakasulat din sa Levitico, bawal ang baboy eh. Hindi ba?
hindi, pero naka-specify sa Levitico na because blood is life.
Mm. Pero, ganito po, may mga prohibitions sa Book of Leviticus na hindi na prohibition ngayon. Hindi ba?
Mm-hmm.
Ngayon, kung gusto natin yung sagot ng from the New Testament, available po yan in, in uh, two verses of the Bible. fifteen, nineteen, and twenty of the Book of Acts, fifteen, twenty-eight, and twenty-nine of the Book of Acts also. In Hebrew also nine twenty-two, considered po ang blood as a sacred thing in religion.
So,
Sagrado po ang dugo sa relihiyon.
so, pwede na.
Kami po, iginagalang namin yung dugo.
So, hindi rin kayo kumakain ng dinuguan.
Ay, siyempre, yun ang mangyayari.
Eh, paano kami kasamang puto raw?
Ay, yung puto kakainin.
Joke lang yun.
Ah.
So, hindi pa rin tayo kakain ng dugo.
<laughs> Salamat din po, salamat din po.
Okay. Salamat po. Thank you very much. Good night.